Samantala, inaprobahan na ng komite sa Kamara ang pagbibigay ng 50% discount sa mga remittance fees ng mga OFW natin. Alright, kausapin natin si Kabayan Party List Congressman Ron Salo. Kong, magandang umaga.
Magandang umaga sa iyo, Erwin. Magandang umaga rin po sa lahat po ng mga kabayan po natin sa loob at labas ng Pilipinas na nakikinig po sa inyo pong programa.
Opo, Kong, sa ngalan pa rin ni Kong Erwin, ako po si Aljo Bendijo ngayon, sir. Opo, kasama ni Erwin dito po sa programang Punto Asintado Reload.
Si Aljo, opo. Opo.
Live po tayo sa Radyo Pilipinas and PTV. Ano po detalye nito?
Opo.
Magandang balita po ito. 50% diskwento sa mga remittance fees. Go ahead po.
Opo. Dito po sa inaprubahan po ng Committee on Ways and Means na pinresent po natin kasi aprobado na rin po ito doon sa komite natin, sa Committee on Overseas Workers Affairs, na magkakaroon po ng 50% discount sa lahat po ng mga remittance fees na binabayaran po ng mga OFWs po natin kapag nag-remit po sila.
Aha.
Sa pareho po yan, banking or non-banking facilities.
Oh, okay, sige. Napakalaking tulong po niyan sa kanila. Dahil alam naman natin ang ating mga kasalukuyang mga bayani, eh, umuusad ang ekonomiya ng Pilipinas dahil po sa kanilang pera pinapadala. So lahat na ito ng mga tawag dito, institusyon, meron na pong ganitong diskwento.
Pag naaprubahan po ito, yes, kaya natutuwa po tayo sapagkat suportado po tayo ng Committee on Ways and Means at hope po tayo na maaprubahan po ito hanggang sa Senado at mapirmahan po kagad din ng Pangulo once maaprubahan.
Oo. Opo, ito nga. Opo.
Nagpapasalamat po tayo sa suporta ng mga iba't ibang organizations, no less than yung Department of Finance din po natin, nagpahayag na okay po sa kanila itong diskwentong ito. Ang sabi po nila, sabi po nung iba na representative doon ay para rin po itong yung mga binibigay po natin na privilege sa mga senior citizens natin kasi pagkilala rin po ng mga kontribusyon na ginagawa po nila sa pamayanan po natin, sa lipunan po ng Pilipinas.
Kailan ho ito kailan po ito maisabatas na talaga ng tuluyan, Kong?
Yes. Hopefully, ma-re-report out na po natin ito in the next few weeks and i-defend po natin sa floor. And kasalukuyan din po tayo na nakipag-coordinate sa opisina po ni Senator Raffy para magkaroon din po ng counterpart sa Senado.
Okay. Okay, negosyo po ito ng mga banking institution at ilang pa mga financial intermediaries. Paano po sila kumikita dito at kikita pa rin? Paano?
Opo, kikita pa rin po naman po sila sapagkat base po doon sa datos nilahad po doon sa komite, around actually 9 billion po ba yun pesos actually ang binayad sa mga banking and non-banking institutions. Actually, mas datos po yon doon sa mga under ng Department of Finance, specifically ng Bangko Sentral. Ang hindi pa nakikita po dyan yung mga medyo app na, di ba may mga apps from time to time na pumapasok, naging nag-introduce ng ganitong remittance service, naging provider po din po sila, yun yung sometimes na mas malaki po at hindi nakaka-capture. Kaya lang, ang chance naman po yun, eh, pag-ingat po talaga yung mga kababayan po natin kasi kung hindi pa reliable po yan, baka ma-scam naman po sila. So these are the pros and cons. Yung mga iba na nagbibigay ng serbisyo, mas mababa, pero yung reliability, yung concern. Yung mga reliable naman, mataas naman maningil. Kaya yun po yung sinasabi po natin, eh dapat bigyan po nila ng diskwento yung mga OFWs po natin.
Hindi ba kaya itong hakbang na ito ay tawag dito, mag-uudyok din? Oo. Baka mapilitan din ng ilang mga financial institution na taasan ng kanilang remittance fees?
Mayroon pong provision po rito na hindi po nila pwedeng basta-basta na lang taasan.
Opo.
Magkakaroon po ng pag-approval muna ng Bangko Sentral bago po nila aprobahan yung kanilang any proposed increase ng kanilang fees sa serbisyo po nila.
Okay. Sige, maraming salamat po sa inyong panahon, Congressman Ron Salo, Kabayan Party List.
Maraming salamat din, Aljo.